Baba.
Robert!
Pa.
Kanino ka angkas?
Ay, sa inyo na po si Leonard.
Ah, sa akin na si Leonard. Sige, sige, para maganggan. Tapos, may mga motor naman yung mga kasama natin doon, ano?
Opo.
Magluluto ba tayo doon? O bang may, mamimili na lang tayo ng pagkain dyan sa baba?
Ay, bumili na lang po tayo para po ano.
Bi- bili na lang tayo ng merienda para hindi hassle. Ganito na lang. Mag-aayos lang ako. After kong mag-ayos dito, alis na rin ako. Basta ready na kayo dyan. Mag-ready na kayo.
Ah, sige po, tama. Ano lang po kayo mamaya, mag-chat na lang po kayo pag nandito na po.
Okay, kita-kits mamaya. Alright, mga kawaray. Another adventure ulit. So may pupuntahan tayo ngayong araw na to. Pupunta tayo ngayon dun sa tatlong cross na sinasabi nila. So hindi natin siya napunta nung nakarang linggo kasi alanganing oras na, gabi na rin. Kaya sabi ko babalik na lang tayo dun. So hindi ko rin alam tulad ng dati, nakarang vlog natin. Uh, hindi ko alam kung ano ang mayroon doon. Hindi ko alam kung anong itsura. So bahala na mamaya ano, kung anong uh, mangyayari and ano yung itsura na mayroon doon. Basta uh, pupunta tayo ngayong araw na to and syempre enjoy lang natin. Alright. Another vlog uli. Ah, banta tubig. Talaga naman mainit. Ay. So kailangan natin magpagas ngayon. Kasi walang gas. Bundok yung pupuntahan natin. Baka mamaya maubusan tayo kapag hindi tayo nakapagpagas. Bossing, unleaded. Full tank ho. Nasaan yung mga yun? Ay! Ah! Ay ha? Andito yung mga tropa.
Yan, si ano, Leonard.
Tangkad mo na, Leonard ah. Anong vitamins mo?
Gusto sumama nung nakaraan pa.
Anong vitamins mo? Parang gusto mo uminom din ng vitamins. <laughs> Pare, okay ka? <laughs> Sino pa mga kasama? Tapo. May motor din o tatlo kayo dyan?
Tatlo po kami din.
Safe kaya kayo dyan?
Safe po kami din.
Ah, sige. Da, kwan lang tayo ha. Chill rides lang tayo par. Antayin lang natin sila. Kasi may isa pa daw tayo makakasama. So bali lima pala kami mga kawaray. Okay, tatlo sila dun sa isa sa may barako. And then uh, dito si Leonard nakaangkas sa atin. So yung mga kasama natin mga kawaray, si Daniel, si Kenneth, tropa ni paring Jobert. Tapos si Leonard naman, siya naman yung angkas sa likod natin. Tara, tara. So yung mga kasama natin mga kawaray, nadagdagan tayo ng dalawa. Si John John, tsaka sino tong isa?
Si Earl John, Earl, Earl, Earl John po.
Earl John.
Opo.
Ah, anong mga yun? Talagang tuloy ng mga yun. Ayop, ayoko. <laughs> Nagpatakbo na lang mabibilis, loko yung mga yun. Di ba, mga kawaray, kasama naman natin si Leonard. Alam naman ni Leonard to.
Hindi ko po po alam.
Hindi mo alam, kaya mong maligaw tayo. Ah, sira-sira lang. Si Jobert, hindi pa nakakapunta doon. So, first time din lang nila na makakarating ng tatlong cross. Pero, matagal na bang may tatlong cross dyan? Leonard, matagal na.
Opo.
So, eto na yung <laughs> daan. Putik na yan. Kasabak tayo dito ah. Malapit na ba tayo? Mamaya, <laughs> putik na yan. Ibig sabihin, malayo pa. Mamaya pa yung malapit mo eh. Ah, putik na yan. Tarik-tarik oy. Una kayo pare, wala akong disc brake.
Ang lalim. Napapamura ako dito ah. Uy, may ilog. May buhay na ilog dito. Tapos maliit lang ang daloy. Ah! Ginagawa pala yung daanan dito. Okay. Ah, may ilog pala dito. Ah, mga kawaray. Nakikita ko na, tatlong cross. Ah, uy. Eto na. Ah, sira daanan. Oh, putik yan. Konti na lang. Ah! Ito na! Ah, may gumagawa. Ito na mga kawaray. Tatlong cross.
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, showed me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Oh, still got your smell wrapped in my Bed sheets. Don't wanna wash it up.
Ikaw, dyan ka lang. So yun mga kawaray, nakarating din tayo, grabe. Bago makarating dito mga kawaray, nakita nyo naman yung dinaanan natin. Ah, sira din yung daan, pero worth it naman mga kawaray. Kasi pagdating mo dito, panalong panalo yung mga kawaray yung view. Eto, punta tayo dito mga kawaray. Ah! Yan mga kawaray. Oh my goodness. Putik na napakataas. Kitang kita mga kawaray yung Batangas City. Ayun mga kawaray, Batangas City. Yun. Kung matatandaan ninyo mga kawaray, nung pumunta tayo ng Kipot River, ito si Janjan, siya yung unggoy doon sa vlog natin. Isa siya sa mga nakasama natin doon sa Kipot River. Ayan.
Hey, tinitigan ko.
Tare, titig kayo.
I was old, I was young, I was sitting in the sun. I was tired of the run, I was done. Life was gray, life was hard, in a way an awful card you can't win the losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed, and the pain I'd been feeling washed away to return another day. I was cold, I was bold, I had fragmented my soul into pieces contradicting themselves. Perhaps it is as it is, how the world is the mess, means that every heart and soul needs to be whole. And the road signs keep changing as the road.
Eh, shout out po.
Nga, kapirasong one touch.
Ang ina mo, baka biglang umandar.
Yung guys, ito po si si Kaunggoy.
Tang ina mo, huwag mo itapat, tatanga-tanga. Wag.
Update na naman guys. Nandito na tayo sa
Saan, saan?
sa tatlong tatlong
Tatlong ano?
Tatlong bahay.
tatlong X. Tatlong bahay. Ano nga? Tatlong cross. <laughs> Yan. Ano pa rin na sa TikTok?
Bumabagsak na ang taluka. Monda.
Ay, sa vlog natin.
Hi vlog! Siya, pwede, pwede po mag-shoutout.
Yeah. Yeah, pwede, pwede man.
Um, shoutout po kay Maring Lorena at kay Paring Iseng.
<laughs> Shout out, shout out sa iyo, Kawasak. Nandito kami sa tatlong cross.
Opo.
Vlog din naman niya.
Hi po kayo sa vlog po.
Hi vlog! Welcome to my guys. <laughs> Ito yung tatlong cross na tinatawag. So ito, uh, sabi nila parte to ng Kumba and mga ay kon, konti na. Nasa konti na to. Ah.
Parte po ng Combat Conde.
Ah, kumbaga parang boundary na ng Kumba at saka Konde. Ayan mga kawaray. Tatlong cross. So hindi ganun kadali mga kawaray ang makarating dito kasi kita nyo naman kanina habang papunta kami dito, yung kalsadang dinadaanan namin, sira-sira. And may, may parte naman siyang sementado mga kawaray. Yun nga lang, mas lamang yung sira kasi ginagawa pa nga lang yung daanan. Pero pagdating mo naman dito mga kawaray, worth it naman yung maaabutan mo dito. Napakagandang tanawin. Yung sunset makikita mo rin talaga. Ayan. So, walang entrance fee. And siguro ito, inaayos pa rin siya eh, hanggang ngayon. So may naabutan kami mga gumagawa, pinipinturahan. Kita pa ako.
Yes!
Saan mo boy? Oo, alright.
Ari pa, ari pa, ari pa.
Tiga. Solid tumambay dito mga kawaray. Ah, lalong-lalo na siguro mamayang gabi kasi ah, mamayang gabi, syempre makikita natin yung planta doon, pati yung Batangas City, maraming ilaw na yan mamaya. So mga kawaray, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw na to. And sama natin sila paring Jobert, Jan Jan, and si Daniel, si Leonard, si paring Kenneth, si Katsupa, ano pare?
Si Benhur. Si Benhur. Kabebot.
Ano?
Si Kabebot.
Ano? Ano? Ano pangalan mo pare?
Si Benhur.
Ha?
Dagono, for short. Dagono, dagono.
Daguno. Ayan, si Daguno mga kawaray. Ah, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw na to. And syempre, ah, hindi na tayo aabutin ng gabi. Kala ko kanina baka aabutin pa tayo ng pag ah, takip silim. Yun nga lang, ah, iniisip ko rin mamaya yung dadaanan namin kasi hindi rin namin alam kung ang dadaanan namin pa, pa konde, eh baka sira din. So mahirap, baka pag naabutan kami sa daan ng aberya, ng sira, so may, mahihirapan kami makahingi ng responde kasi sobrang gabi na. So yun, ah, mga oray, maraming maraming salamat sa panonood ninyo.
Video mo, video mo. Video mo, video mo.
Maraming salamat din sa mga nakasama natin ngayong araw na to sa vlog na ginawa natin ngayong araw na to.
Mga katropa, pasensya. Akin tong vlog na to. Kay Tabebo.
Paring Daniel, kaway kayo. Oh, yun. Alright.